Di niya akalaing bigating artista pala galing sa ibang bansa ang nabembang niya. Subscribe for more. Una pa lang ay maririnig agad ang mga hiyawan para sa isang sikat na aktres na ang pangalan ay Anna Scott. Isang magaling na aktres na kilala sa buong mundo. Makikita siya kahit saan sa Amerika, hanggang sa mga magazine, mga party at iba pa. Samantalang isang lalaki mula sa hindi masyadong kilalang lugar na Notting Hill sa U K na si William ay naninirahan sa isang simpleng buhay at may sariling bookstore. Naninirahan siya kasama ni Spike na isang weirdo at kakaibang lalaki at ngayon ay nagpapatulong sa kanya kung ano daw ang magandang suotin para sa date niya ngayon. Kalaunan ay pumasok na si William sa bookstore niya. Napag-usapan nila ang mababang sales ng shop at lumabas muna si Martin para bumili na lang ng kape para sumaya naman sila. Habang nagtatrabaho siya ay may pumasok na customer at hindi niya namukhaan ito at napukaw ang atensyon niya. Nahinto siya sa pagtatrabaho at nahumaling sa babae at nasasabik na makita ang mukha nito. Di siya nakapigil at tinanong niya na ito, "Matutulungan ba kita?" Napalingon ang babae at nakita niya na ang mukha nito pero di niya ito nakilala na artista pala siya. Tumanggi si Anna at nagpatuloy sa pagtingin sa mga libro. Naagawang pansin niya nang makita ang isang customer na nagnanakaw ng libro sa C C T V. Pinagsabihan niya ang lalaki sa mahinahon na paraan pero tumatanggi pa rin ito kahit kita naman ang ginawa niya sa C C T V. Sadyang may topak talaga ata ito. Narinig ni Anna ang nangyari, inasikaso muna ni William si Anna sa pagbayad. Lumapit ang lalaki at nanghingi pa nga ng autograph kay Anna. Lakas ng loob. Sinulat ni Anna sa autograph na bagay siya sa kulungan at pinirmahan ito. Nag-request pa nga ito na makuha pa ang number niya pero nginitian lang ni Anna. Matapos magbayad ni Anna ay nahumaling si William. Nagpaalam na siya at nahihiwagaan siya kung sino ba ang babaeng iyon. Sakto namang dumating si Martin at naikwento agad ni William ang nangyari. Maya-maya lang ay naisipan niyang bumili ng palamig sa labasan nang makabanggaan niya si Anna at nagkita silang uli at ngayon ay natapunan ang mga damit nila. Humingi agad siya ng tawad sa nangyari. Naasar si Anna at gusto agad na umalis papunta sa sasakyan niya para magbihis. Ang problema ay malayo pa pala ito, kaya inalok na lang siya ni William sa apartment niya kasi abot tanaw lang ito. Pwede siyang magbanlaw saglit. Pumasok sila sa bahay niya at nilinis ang mga kalat sa palibot. Tinuro niya agad ang C R para magbihis habang siya naman ay naglilinis sa paligid. At maya-maya lang ay lumabas na si Anna sa nakakaakit nitong damit at nabighani lalo si William. Inaya siya ni William ng makakain, maiinom at ng kung ano-ano para lang hindi siya makaalis. At nauutal na nga rin siya sa kaba. Kaso tinanggihan siya ni Anna at kailangan niya nang umalis. Nagpasalamat na si Anna at nagpaalam na. Makikita talaga ang pagtingin nila sa isa't isa. Naiwan na si William at natatawa sa mga pinagsasabi niyang mali-mali. Kaso maya-maya lang ay tumunog na ang doorbell at sa gulat niya ay bumalik si Anna.
Nakalimutan pala nito ang kanyang handbag. Kinuha agad ito ni William at binigay sa kanya. Tahimik at nagtitinginan sa isa't isa. Bigla na lang siyang hinalikan ni Anna sa bugso ng damdamin nito. Di ito inaasahan ni William at humingi ng pasensya sa mga nasabi niya. Biglang dumating ang boardmate niya pero dinaanan lang sila. Nagpaalam na si Anna at hiniling na sana ay huwag niya itong ipagsabi sa iba. Kinagabihan ay nanood sila ng pelikula na pinagbibidahan ni Anna Scott at pinagmamasdan niya ang kagandahan nito. Lumipas ang mga araw at nabanggit ni Spike na may tumatawag sa telepono na Anang pangalan at sinabihan siyang ibilin kay William na tawagan siya sa Ritz Hotel. Labis ang galak ni William at pumunta agad sa hotel at sinabihan siyang magkita sila ng four p m Naghanda na siya at bumili pa nga ng bulaklak. Katakatakang merong ibang lalaking parehong kwarto ang papasukan nila. Pagpasok nila ay sumalubong agad sa kanila ang staff at binigyan sila ng brochure. Naguguluhan na si William at di alam kung ano ang gagawin niya. Meeting place pala ito para sa interview sa magazine. Nakibagay na lang siya at nagkunwaring kasama din sa media at hiniling na makita niya si Anna. Ilang sandali pa ay pinatawag na siya at binigyan ng limang minuto para sa interview. Sa wakas ay nagkita ulit sila ni Anna at laking tuwa nila na magkita muli. Napag-usapan nila ang tungkol sa nakaraan at naiisip nila ang isa't isa. Nag-aya sana si William kaso busy si Anna ngayong gabi. Nalungkot si William pero wala naman siyang magagawa at nagpaalam na. Ganon din si Anna pero masaya siyang nagkita sila uli. Paalis na sana siya kaso kailangan niya palang pangatawanan ang ginawa niya at interviewin din ang iba pang mga cast. Naubos na ang lakas ni William at pagod na sa dami ng kausap. Sa huli ay may humirit pang isang interview. Si Anna pala ito. Sinabi niyang pinakancel niya na ang schedule niya ngayong gabi at pwede na siya. Laking tuwa ni William kaso bigla niyang naisip na birthday pala ng kapatid niya at kailangan niyang pumunta. Sinabi ni Anna na sasama na lang siya bilang date ni William. Kinagabihan ay magkasama ang dalawa na dumalo sa munting salo-salo at pinakilala ni William sa pamilya niya. Di sila makapaniwala na ang tulad ni William ay may kasamang bigating artista. Dumating na ang celebrant na si Honey at laking gulat niya nang makita si Anna dahil idol niya ito at paborito niyang artista. Sana daw ay magkatuluyan sila para maging best friend sila. Dumating din si Bernie kaso hindi niya nakilala si Anna. Nagkausap sila at tila minamaliit niya ang kita sa pag-aartista. Nang tinanong niya si Anna kung magkano naman ang sahod niya, sagot niya ay fifteen million dollars sa pinakahuling pelikula. Natameme siya at natauhan kung sino talaga si Anna. Nag-C R muna siya saglit at hindi nila mapigilan ang nararamdaman nila at hindi makapaniwalang may artista sa bahay nila. Kalaunan ay nagsalo-salo na sila at nagkwentuhan. Nakikisabayan din si Anna sa tawanan at masaya siya sa piling ng pamilya ni William. Natapos na ang gabi at pauwi na sila. Naglakad-lakad pa sila at si Anna pa nga ang nag-aya na magkita ulit sila bukas. Napunta sila sa isang hardin at naghalikan ulit sila. Sana all. Kinabukasan ay nagbihis agad si William at nagmamadali dahil magkikita ulit sila ni Anna.
Kaso di niya makita ang salamin niya. Sa sinihan ay natatawa si Anna dahil goggles ang suot-suot niya. Habang kumakain sila ay may grupo ng mga lalaki na pinag-uusapan si Anna tungkol sa masasagwang nangyari sa kanya dati. Di sila natiis ni William at binalaan niya sila, kaso pinagtawanan lang siya. At pinigilan na siya ni Anna. Pinahiya niya ang mga lalaki sa inasal nila. Hinatid siya ni William sa tinutuluyan niyang hotel. Kaso sa gulat nila, nandun pala ang boyfriend ni Anna galing Amerika. Tinanong ng boyfriend kung sino siya at nagpanggap na lang siyang room service. Inutusan patuloy siya na linisin ang kalat at linisin ang pinagkainan niya. Aray ko! Masama ang loob niya kay Anna pero di niya na lang pinahalata. Nagsorry si Anna at nagpaalam na. Umuwi siyang luhaan at hindi makapaniwala sa ginawa sa kanya ni Anna. Masakit man sa puso ay tuloy pa rin ang buhay ng dalawa sa kani-kanilang trabaho. Pinapanood pa rin niya ang mga pelikula ni Anna. Nabalitaan ng pamilya niya at nireto pa nga siya sa iba't ibang babae para makalimutan lang ang nangyari. Kaso wala pa rin nakakapasa. Isang araw ay may kumatok sa bahay nila at sa gulat niya ay si Anna pala ito na luhaan. Pinatuloy niya ito sa bahay at nakwento ang nangyari. May video scandal na kumalat na nakahubad siya, na nakuhaan noong bata pa lamang siya, na ngayon lang lumitaw kaya nag-viral ito. Wala siyang ibang mapuntahan kasi inaabangan siya sa mga hotel. Kaya kung pwede muna raw siyang makitira sa kanya. Pumayag agad siya at nakikisimpatya sa nangyari. Kalaunan ay naabutan ni Spike si Anna sa C R at hindi makapaniwala sa tuwa. Tinulungan pa siya ni William na mag-practice ng script para sa susunod niyang pelikula. Namuhay ng simple si Anna sa piling ni Will. Kinagabihan ay nag-good night na sila sa isa't isa. Sa sofa na lang natulog si Will para komportable si Anna. Nagising siya nang bumaba si Spike na sinabihan siyang bembangin na niya si Anna dahil sayang ng pagkakataon. <laughs> Kaso nagalit pa siya kasi nagdadamdam pa nga ang tao. Huwag dapat istorbohin. Wow naman, true gentleman. Nang marinig niya ulit ang yapak sa hagdan, ay papagalitan na sana niya si Spike. Pero, hmm, si Anna pala ito. At nag-star agad ang mata niya. Alam na this. Marupok pala si ate. Naghalikan na sila at yun na nga mga kaibigan. Bumaba na ang kurtina. At huh, bembangan na. Kung sa tingin mong dapat silang magkatuluyan ay subscribe ka naman para sa marami pang pelikula. Kinabukasan ay naglalambingan pa sila at nag-breakfast in bed pa nga. Kaso muntik na nilang ma-enjoy dahil may nagdo-doorbell. Pagbukas ni William ay isang katutak na paparazzi pala. Sinaraduhan niya agad ang pinto at nasabi na huwag bubuksan. Kaso binuksan pa rin ni Anna at nakuhaan patuloy sila ng litrato na halatang nagbembangan sila. Nagalit si Anna dahil nagtiwala siya kay William kaso panibagong issue na naman tuloy ito na malamang ay si Spike ang nagkalat kung nasaan si Anna. Pilit man siyang pakalmahin ni William kaso lalo lang umiinit ang ulo niya at pinagsisisihan niyang pumunta pa siya rito. Masama ang loob na umalis at bigo na naman si William at naiwan na mag-isa. Lumipas ang mga panahon na malungkot siya. Di niya lang pinapahalata sa iba. Isang araw ay binigyan siya ni Honey ng number ng agent ni Anna para makontak niya ito at huwag na siyang malungkot. Kaso hindi na siya interesado at tinapon na lang ito.
Isang araw ay nagsasalo-salo ang pamilya at inannounce ni Honey na sila na ni Spike. Nabalitaan din ni William na may shooting pala ng pelikula si Anna sa London ngayon. Pumunta agad si William kinabukasan sa set kaso pinigilan siya ng guard. Uuwi na sana siya nang lumabas si Anna at nagkita sila. Lumapit sa kanya at may gusto daw sana siyang sabihin kaso gusto niya pagkatapos na ng shoot kung makapaghihintay siya. Binilin siya ni Anna sa alalay niya at asikasuhin si Bill at panoodin sa shooting. Binigyan siya ng headphone kaya naririnig niya ang usapan nila kahit hindi pa nagsisimula ang shooting. Narinig niya ang usapan nila ni Anna at natanong si Anna ng kapwa niya artista kung sino ba si William. Sumagot si Anna na, ah wala yun, manliligaw ko siya dati pa. Di ko alam kung ano pang ginagawa niya dito. Lubos na nasaktan si William. Sinauli niya na ang headset at umalis at hindi na inintay pa si Anna. Balik sa trabaho si William at medyo mainit pa ang ulo. Inistorbo siya ni Martin dahil meron daw siyang espesyal na bisita. Si Anna pala ito. Wow naman, siya na ang pinuntahan. Kuminang na naman ang mga mata ni William. Nagkamustahan sila at kinongratulate niya si Anna sa mga awards na natanggap niya. May dala pa nga si Anna na regalo para sa kanya. Naiisip niya daw lagi si William. Sana all. Kailangan niya na daw umuwi bukas sa Amerika. Pero may gusto sana siyang malaman kung matatanggap pa din daw ba siya ni William dahil may nararamdaman pa rin siya para sa kanya. Nabanggit ni William ang narinig niya noong nakaraang shooting sa usapan nila. Tumawa si Anna dahil ayaw niyang sabihin na ang personal niyang buhay sa iba at gusto niya na lang matapos ang usapan kaya niya nasabi yon. Ganun pa man ay naging praktikal si William at tumanggi sa alok ni Anna. Normal na tao lang siya at si Anna ay masyadong mataas sa katayuan niya. Sa huli ay lagi lang siyang mapag-iiwanan at masasaktan. Baka di na daw niya makayanan ang sakit sa huli. Di inasahan ni Anna na busted siya kay Will pero naintindihan niya. Sinabi na lang ni Anna na lumilipas din ang kasikatan. Na sa huli, isa pa rin akong babae na naghihintay lang na mahalin din ng totoo ng isang lalaki. Nagpaalam na at hinalikan si Will sa huling pagkakataon. Kalaunan ay nasabi ni Will sa pamilya niya ang naging desisyon niya at nakiramay sila. Malungkot sila pero parang tama naman ang naging desisyon niya. Nang makita nila ang espesyal na regalo ni Anna at marinig ang mga huling sinabi ni Anna kay Will, na-realize nila na mali ang desisyon ni William. Hanep yan, lagi na lang tama ang mga babae talaga. Nagbago na ang isip niya at dali-daling sumakay sila sa kotse para habulin si Anna bago makaalis. Papunta sila sa hotel pero di na naman niya naabutan. May conference pa daw siya bago pumunta sa airport. Lumarga ulit sila at sa sobrang traffic ay humarang na nga si Spike para tumagos ang sasakyan nila. Sa bilis nila ay naabutan ni Will si Anna na nagsasalita sa harap ng lahat. May press conference. Naabutan niya ang mga tanong tungkol sa lalaking nakilala niya sa U K na si William, kaso tumanggi siyang sumagot. Sumingit si William sa gitna at nagtaas din ng kamay na parang media. Nagtanong kung sakali bang magbago ang isip ng lalaki na ito at napagdesisyonan na mahalin siya habang buhay, ay tatanggapin niya ba? Nakilala siya ni Anna at napangiti. Sumagot na oo, tatanggapin ko. Talaga naman, namukhaan siya ng mga reporter at nabaling ang atensyon kay William At makikita ang pagtingin nila sa isa't isa. Ang kasunod na eksena ay kasal na nila na puno ng saya. Nakakasama na rin si Will sa mga awards night kahit hindi pa siya sanay. Masaya silang nagsasama at nag-iintindihan sa isa't isa. Magkasama sa hardin na pinuntahan nila dati and they live happily ever after. Naabutan mo ba ang pelikulang ito noong nineteen ninety-nine? Ano kaya ang posibilidad na ma-inlove din ang isang bigating artista sa gaya mo? I-comment mo nga sa ibaba. Subscribe ka na din para sa marami pang magagandang pelikula.